Right mga ka-idol, nandito na naman kami sa may Banlakiw. Bali day three na tayo mga ka-idol. Pangatlong araw na natin ngayon. Kaya samahan nyo kami ulit mga ka-idol sa aming pagtatrabaho.
At ayan na nga mga ka-idol, kanya-kanyang pwesto na naman ang bawat isa o. Kanya-kanyang hukay mga ka-idol.
Kakay,
Papalabak ko po, duwalik buwan dari. Oh. Ay, mo, papalabak ko po to.
Pagatuusan yan eh, mabanag ka lamang. Bakit ba? Baka mali yata. Puro mali ka mo ah. Para mabanag.
At dahil alas diyes na mga ka-idol, kami ay nagmerienda muna. Ayan o. Oh. Nagkakape pa sila kahit mainit ang panahon. Kanya-kanyang ano, kanya-kanyang dalang merienda mga ka-idol, pero nagbibigayan. Pagkatapos namin magmerienda mga ka-idol ay ayan na naman. Tuloy na naman sa trabaho, sa paghuhukay. O tignan nyo mga ka-idol o. Ang tigas nung ano, hinuhukay namin. Adobe yan mga ka-idol. Buti na ano ng bako yung, tinu, yung, yung siniping ng bako. Eh medyo lumambot ng konti. Ganito lang ang buhay mga ka-idol. Kailangan maghirap para meron tayong malutong makain. Para meron tayong pera, di meron tayong pambiling makain mga ka-idol ko. Ganito lang talaga ang buhay. Buhay mahirap. Sipag tiyaga lang. O, tignan nyo mga ka-idol yung aming hinuhukay o. Kasing tigas ng simento. Napakatigas mga ka-idol. Adobe nga pala yan mga ka-idol. Buhay na buhay na ano na adobe. Lumis kasi yung ano tinamaan ng bako. Kaya ayan o, napakatigas mga ka-idol ko. At dahil tanghali na mga ka-idol, kami, kami naman ngayon ay magbe-break time at pupunta na doon sa may ano lilim para doon na naman kami kakain mga ka-idol. At ito na nga, kumakain na kami mga ka-idol. Yan naman yung aming ulam ngayon. Kanya-kanyang baon yan mga ka-idol, pero nagsishare kami mga ka-idol ko. Pagkatapos namin kumain, ayan o, nahiga muna ng konti para ma-relax ng konti ang aming katawan, para makapagpahinga din mga ka-idol, para mamaya ay tuloy na naman ulit sa pagtatrabaho. Dito naman sa kabila, dito na rin sila nagpahinga mga ka-idol. Hindi na sila pumunta dun sa pinagpahingaan namin dahil medyo malayo naman kasi yun mga ka-idol. Kaya pinili na lang nila na sa lilim na lang ng ano ng puno. At ayan na nga mga ka-idol, nakaprepare na naman kami para mamaya ay uumpisa na naman namin ang aming paghuhukay sa napakatigas na lupa mga ka-idol.
At ito na nga, kami ay mag-uumpisa na naman sa aming ginagawa na pagpabakod at paghuhukay ng lupa mga ka-idol ko.
Oh, lagi dang. Oh, medang, medang. Oh. Oh.
Maski kataw nagpakahirap pa ga.
Da!
Dado.
Oh, ano na? Bang, yo, wambar suntok mo dyan, mang. Tata nga no. Pagpakahirap.
Okay mga ka-idol, tapos na naman yung maghapon naming trabaho. Kaya pauwi naman kami ngayon mga ka-idol.